Emosyonal pa ring inaalala ni Nanay Erlinda ang kanilang bahay sa San Carlos City, Pangasinan na pinagtulungang ipundar ng kanyang mga anak. Ang bahay, tinupok ng sunog at tanging mga sarili lamang nila ang naisalba. Nakikitira sila ngayon sa kanyang hipag. Kalunos-lunos naman ang sinapit ni Jessie na mula naman sa Barangay Cobol sa parehong bayan. Bukod kasi sa namatayan siya ng anak matapos itong makidlatan, nilamon din ng sunog ang kanilang bahay na ipinundar nila ng kanyang asawang O F W. Sa Barangay Maninding naman sa Santa Barbara, nasunog din ang tahanan ni Tatay Inocencio, tatlong araw bago ang kanyang ikawalumput apat na kaarawan. Ang tatlo, ilan lamang sa mga naging biktima ng mga insidente sa sunog sa third District ng probinsya. Lahat sila, hinatiran ng bigas, family food packs at solar lanterns.
Lakasan niyo loob niyo, ah. Dasal lang tayo. Marunong ang Diyos.
Ang mga ayuda, personal na inihatid nila third District Board Member Doctor Sheila Baniqued, mga barangay officials, Provincial Social Welfare and Development Office o P S W D O at mga kawani ng First Spouses League of Pangasinan Chairperson Maan Tuazon Gico. Lubos naman ang pasasalamat ng mga nahatiran ng tulong.
Maraming salamat po sa lahat ng tumulong, yung mga na mga ano ng Pangasinan. Maraming maraming salamat po sa tumulong sa nanay ko.
Si Governor, si Guico, tsaka si Baniqued. Salamat po sa inyong lahat.
Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.